Ang ipakikita ko po sa inyo ay ang madaling pagkaliskis ng isda. Dati po hirap na hirap ako na magkaliskis ng isda kapag ginagamit ko ang kutsilyo. Ito po yung natuklasan ko, ang mga kutsara na matitigas ang tangkay. Yan. Kahit yung kutsara po na luma o bago, pwede po. Ito luma na po ito. O, ito po nakaliskisan ko na ito lahat oh. Imelda oh. Hirap kaliskisan po yung mga yan. Malalaki kasi ang kaliskis niyan. Ayan oh. Ito po, pakikita ko na po sa inyo ito oh. Unahin po sa gawing ulo. Ayan oh. Pwedeng hawak, pwede pong hindi hawak. Ayan. Habang sariwa pa po ang isda, madaling kaliskisan. Yan po ang aking nalalaman base sa aking experience. Habang sariwa pa o kahuhuli pa lang, madali po siyang kaliskisan. At uunahin nga po dito sa gawing ulo. Pag po sa gawing buntot, pwede rin. Pwede rin po doon habang sariwa pa. Pero mas maganda nga po sa gawing ulo, simulan ang pagkakaliskis ng isda. Pero po pag hindi na sariwa ang isda, kahit sa gawing ulo, kahit sa gawing buntot, kahit kutsara pa ang gamitin, mahirap din po nakaliskisan ng isda. Oh, ayan po, kabilis lang po. Oh. Saglit lang po ang pagkakaliskis ng isda kapag ginamitan ng kutsara o matitigas na kutsara po. Ano-ano na po ang aking nasubok dito na panlinis, natuklasan ko po pala yung kutsara. Ayan po guys, ganyan po ang madaling pagkaliskis ng isda. Paano ang madaling pagkaliskis ng isda? Ha? Yun siguro ang title ko po. Dati hindi ko po nilalagyan ng cellophane sa ilalim. Ngayon nilagyan ko ng cellophane. Kasi yung kaliskis po bumabara sa lababo. Ay, <laughs> nangangalaglag po, madulas. Gagasgasin ko po yan ng asin mamaya pa. Yan o. Ah, talaga pong madulas sila. Yan o. Bumabara kasi sila sa lababo. Parang cellophane din sila na bumabara sa butas ng lababo. Ay, wala rin. Nako. Ayan po, pag nabara na, mahirap na po tumulo ang tubig, oh. Kailangan pong kunin pa isa-isa. Ganyan po, oh.
Kalalaki kasi ng kaliskis niya, oh. Yan, matatagalan pa po ako ngayon magkuha ng kaliskis. Kasi cellophane ko eh, sana pala hindi cellophane. Yung ano, yung fishnet pala sana. Para yung tubig dire-diretso at yung kaliskis ay masasala ko na agad. Ayan, oh. Ganun po, guys. Yan lang ang aking isinare ngayon sa inyo. Paano ang madaling pagkaliskis ng isda. Maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo. Sa hindi nag-i-skip ng ads, sa nag-share ng aking video, sa nag-iiwan ng bakas. Yan po, maraming salamat sa mga nagtsatsagang manood sa aking video. Maganda man o hindi maganda, ay patuloy na sumusuporta. Maraming salamat po.